Yo, what up? Good day. This is Ayuk, tattoo artist from Kawit, Cavite. So for today's session is meron tayong gagawin na American Trad na colored. At nailapat na nga pala natin dito sa balat ni Bossing ng ating in-stencil gamit lamang ang Smurf Stencil Solution galing sa Black and Tattoo Supplies. At yun nga pala, napakakapit. At yung Bossing nga pala natin mga boss ay galing pang Malabon. So ang layo pa ng kanyang pinanggalingan at dinayo tayo dito sa Kawit para magpatato. Kaya maraming salamat palagi sa mga bossing at madam natin na dumadayo dito sa ating studio para magpatato. Maraming salamat sa tiwala niyo mga boss madam. At babalik na tayo dito sa ating ginagawa. So tayo nga pala ay naglalining na dito mga boss. At kung natatanong nyo lang po kung anong gamit nating needle na pang lining dyan, ang ginamit po natin ay seven R L at ginamit naman po natin na pang shading isang fifteen R M at saka isang nine R M para sa mga maliliit na detalye.
At yung
Mga kulay nga pala natin na ginamit dito mga boss ay apple red, imperial gold, at saka green ng skin candy. So yun nga pala yung ginamit nating pangkulay dito sa ating project ngayong araw. At mabanggit ko na sa inyo mga bossing, ako nga pala ay naghahanap ng model para sa paparating na event dito lamang sa Bulihan, Cavite. So kung nais mo mag-model, maaari ka lamang mag-message sa akin at pag-usapan natin yung design na gagawin natin dun sa tattoo event. So yung event nga pala, ang date nga pala ng event na yon ay September twenty-seven, twenty twenty-five. Kaya kung gusto mo mag-model, maaari ka lamang mag-message sa aking Facebook ng Joven Hamtig at pagpulungan natin kung ano yung gagawin nating project doon sa tattoo event. Kaya halika na at maging parte ng aking journey dito sa tattoo industry. So hindi lang bilang client ang turing ko sa inyo mga bossing.
three.
Kayo ay isang parte na rin ng aking tattoo journey dito sa tattoo industry. Kaya maraming salamat sa mga naniniwala at nagtitiwala sa atin na magpatato. Maraming salamat sa suporta nyo palagi mga bossing at sa pagpili na sa akin magpatato. Patuloy lang kayo na magtiwala mga boss at gagaling at gagalingan pa natin kada gagawin nating project sa inyong balat. At mabalik nga tayo dito sa ating project mga boss at andito na nga pala tayo sa paglalagay ng white ink upang makita din yung mga details na nakikita natin doon sa reference. So yun nga pala yung pinagkokopyahan natin. Kung ano na nakikita natin sa reference, yun lang din yung ilalagay natin dahil hindi naman tayo printer para maging katulad talaga ng Joke lang yun, wala na ako na pera na ngayon. Pero siyempre mga boss, gagawin at gagawin natin lahat para makuha yung mismong details o mismong picture na gusto ipatato ng ating bossing. At ayan na nga pala yung project na natapos natin mga boss. A total of two hours and thirty minutes. Maraming salamat sa pagpatato. Kita-kits ulit soon kapag dumayo ulit dito sa Cavite. At sa muli, ako nga pala si Ayuk, isang tattoo artist from Kawit, Cavite. At ito yung final na nagawa natin ngayong araw. Follow, like, comment, and share. Maraming salamat sa suporta nyo palagi mga boss. Peace out.